Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Taurus para sa Mayo 3, 2025. Habang sumisikat ang araw ngayong Mayo 3, 2025, maaari mong mapansin na ang iyong hindi matitinag na katangian ay parehong nagbibigay lakas at nagdadala rin ng hamon sa iyong araw. Ang iyong likas na katatagan at matibay na paninindigan, na kadalasang nagsisilbing pundasyon ng iyong mga tagumpay, ay inilalapit ka ngayon sa isang mahalagang punto ng pagninilay. Bagaman ang pagiging matatag ay isang napakalaking biyaya, ngayon ay hinihikayat kang magbukas ng kaunti pa sa mga posibilidad ng pagbabago at pagkamalikhain. Ang mundo ay sabik na makitang sumiklab ang iyong kakaibang kinang, isang liwanag na taglay mo mula pa sa simula, ngunit marahil ay hindi mo pa lubusang niyayakap. Sa pagkakataong ito, mahalagang alalahanin na ang pagiging bukas sa mga bagong pananaw at ideya ay hindi nangangahulugan ng paglimot sa iyong mga prinsipyo. Sa halip, ito ay pagyamanin ang iyong sarili sa pamamagitan ng pagpayag na mabago at maimpluwensyahan ng positibong enerhiya ng mundo. Ang pagiging optimistiko ay isang makapangyarihang kasangkapan na kayang baguhin ang iyong pananaw at kilos, kaya't ngayong araw, pagnilayan kung paano mo maisasabuhay ang positibong pananaw. Hindi man madaling talikuran ang mga dating nakasanayang paraan ng pag-isip, maaari mong maranasan ang ginhawa at paglawak ng iyong kaluluwa sa pagyakap sa pag-asa at liwanag. Ang optimismo ay parang ilaw na nagbibigay linaw sa kadiliman ng pagdududa at pangamba. Habang pinipili mong tingnan ang kabutihan sa bawat pagkakataon, napapansin mo rin na unti-unting gumagaan ang iyong puso. Hindi mo kailangang baguhin ang lahat ng sabay-sabay. Sapat na ang maliit ngunit taos-pusong pagbabago sa iyong panloob na saloobin upang ang buong mundo mo ay magsimulang magbago rin. Tandaan mo, Taurus, na ang liwanag na hinahanap mo sa labas ay nagsisimula sa loob mo. Ngayong araw, napakaganda rin ng enerhiya para tuklasin ang mga bagong kwento na sumasalamin sa iyong espiritu. Ang pakikisalamuha sa panitikan, sa mga nobela, tula, sanaysay, o kahit maikling kwento, ay nagdadala ng mga pananaw na maaaring gumising sa mga tagong bahagi ng iyong isipan. Ang mga salaysay ng ibang tao ay tila nagiging salamin ng iyong sariling mga karanasan, na nagbibigay linaw sa mga damdaming matagal mo nang kinikimkim, ngunit hindi maipaliwanag. Maaari mong matagpuan ang iyong sarili na naantig ng isang linya sa isang kwento, isang ideya sa isang akda, o isang karakter na tila nagsasalita ng katotohanan ng iyong puso. Hayaan mong sumibol ang mga inspirasyong ito, at gamitin silang gabay upang higit pang paigtingin ang iyong malikhaing enerhiya.
Ang pagbabasa at pagninilay sa mga bagong kwento ay hindi lamang isang paraan ng aliwan, ito rin ay isang malalim na proseso ng pagdiskubre ng sarili. Sa bawat pahinang binubuklat mo, para kang naglalakbay patungo sa mas malawak na pag-unawa sa iyong sariling kaluluwa. Ang mga ideyang iyong makukuha ay maaaring magsilbing binhi ng bagong mga proyekto, mga pangarap, o simpleng mga pananaw na magpapagaan sa iyong paglalakbay. Habang ikaw ay nakikisalamuha sa iba ngayong araw, madarama mo ang isang masayang atmosfera na malapit nang bumalot sa iyong paligid. Ang iyong mga kaibigan at mga kapwa manlalakbay sa buhay ay tiyak na makakaramdam ng ginhawa sa iyong matatag na presensya. Hindi mo kailangang maging sobrang maingay o pansin, sapat na ang iyong katahimikan na puno ng init at katapatan upang ang iba ay makaramdam ng pag-aalaga at saya. Sa bawat tawanan, sa bawat kwento, sa bawat sandaling puno ng lambing, ikaw ay magiging sentro ng isang liwanag na nagpapalalim ng koneksyon ng bawat isa. Ang iyong kakayahan na manatiling matatag ngunit bukas sa kasayahan ay isang bihirang biyaya. Marahil ay dumating ka na sa isang punto kung saan naiintindihan mong ang tunay na kalakasan ay hindi lamang nakikita sa kakayahang labanan ang unos, kundi pati na rin sa kakayahang sumayaw sa ulan. Sa pamamagitan ng pagpayag na dumaloy ang tuwa sa iyong araw, ikaw ay lumilikha ng isang puwang ng pagmamahal at sigla sa iyong mga ugnayan. Huwag kang matakot na ipakita ang iyong tunay na sarili sa bawat pagharap mo sa mundo. Ang esensya ng Leo na sumisiklab sa paligid mo ay naghihikayat sa iyo na ipahayag ang iyong mga nararamdaman at ipakita ang iyong mga talento. Hindi kailangang maging perpekto ang lahat. Ang mahalaga ay totoo ka mula sa puso. Kapag pinili mong yakapin hindi lamang ang iyong mga lakas kundi pati na rin ang iyong mga kahinaan, hindi mo lamang ipinagdiriwang ang iyong sarili, nagiging inspirasyon ka rin sa iba upang gawin din nila ito. Ang pagyakap sa sariling katotohanan ay isang makapangyarihang hakbang patungo sa tunay na kalayaan. Sa bawat pagkakataong pinipili mong maging totoo, binibigyan mo ang iyong sarili at ang iba ng pahintulot na maging sila rin. Hindi mo kailangang sumunod sa inaasahan ng iba, sapat na ang maging ikaw, buo at payapa. Ngayong Mayo 3, 2025, ang iyong maswerteng kulay ay asul, isang kulay na sumisimbolo ng kapayapaan, katatagan, at inspirasyon. Mainam na magsuot o gumamit ng asul upang palalimin ang iyong kakayahan sa pakikinig sa sarili at sa iba. Ang iyong mga maswerteng numero ay 21 at 62. Magandang gawain ngayong araw ang pagbabasa ng isang bagong aklat, o kahit pagbabalik sa isang lumang aklat na dati mo nang minahal, upang mahanap ang mga mensaheng kailangan mong marinig ngayon. Maaari rin na maging maswerte ang paglalaan ng oras para sa isang tahimik na pagmumuni-muni sa kalikasan o isang lugar na nagbibigay sa iyo ng kapanatagan. Bilang pagtatapos, tandaan na ang araw na ito ay isang paanyaya para sa iyo na yakapin ang iyong kabuuan, ang iyong lakas at kahinaan, ang iyong katatagan at pagkamalikhain, ang iyong katahimikan at kasayahan.
Sa bawat paghinga, sa bawat hakbang, sa bawat ngiti, pinapalawak mo ang iyong kakayahan na mahalin hindi lamang ang iyong sarili kundi pati na rin ang mundo sa paligid mo. Huwag matakot magliwanag. Huwag matakot magmahal. At huwag matakot maging ikaw ang tunay, kahanga-hanga, at makapangyarihang ikaw. Ang araw na ito ay puno ng pangakong kasing lalim ng iyong sariling puso. Yakapin mo ito ng buong buo, Taurus, at hayaang maging ilaw ka hindi lamang para sa sarili mong landas, kundi pati na rin sa daan ng mga taong umaasa sa init ng iyong presensya. Sa pagwawakas ng araw, pagnilayan ang lahat ng mga biyaya na iyong natanggap, maliit man o malaki, sapagkat sa pagkilala sa mga ito, lalo mong pinagyayaman ang iyong espiritu at pinapalakas ang iyong lakas para sa mga susunod na araw. Ngayon at magpakailanman, dalhin mo sa puso ang mensaheng ito: ikaw ay nilikha upang maging liwanag sa mundong madalas ay nababalutan ng dilim. Magpatuloy kang sumiklab, sumayaw, magmahal, at maniwala. Ang iyong pag-iral ay isang biyaya. Yakapin mo ito ng buong kaluluwa. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.